Dito sa lansangan na oh. Respect people, Jarastapaway rasta oh, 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 oh. oh, oh, oh. sarap ngayong gabi. Sa lansangan, at ngayong ang problema mo sa Sa lansangan, tayo'y magkakatabi Iisa ang hini. bago tunog Matindi pa ito sa mga palabas na palagi pinapanood mo sa sinihan Teka lang man, huwag muna na akong pakialaman Sa lansangan alam ko na ang pasikot-sikot ng lakaran Lalabas ko ngayon dito sa aming tahanan At ako ay pumunta doon sa mga kaibigan ko saan Sa lansangan sila'y nagkakaduhaan At ako'y magkaambag ng kanan na nakasanayan Pananap sumindi, sige pa't sumindi 🎵 Pusukin ang lansangan abang may nagsasayawan 🎵🎵 At hayaan ang katawan at yung kamay ay magalawan 🎵 Tulad ng dahon sa puno na hinipan 🎵🎵 Sumabay sumabay, itaas ang mga kamay, tayo ay matibay sa lansangan kung saan tayo'y natutot na buhay Hindi nila alam ang ating mga naisipa, batid o kapatid 🎵🎵 O sumayaw ka sa lansangan 🎵🎵 May salap gabi lansangan 🎵 Halika at sumayaw ngayong gabi 🎵 Alisin ang problema mo sa iyong sarili Sa lansangan tayo'y magkakatabi Iisa ang hiling, iisa ang sayaw Ika'y mapapahibig sa aming galaw. Dito sa lansangan kami ay matatanaw At maririnig Sa lansangan at itong mabuhay Nakisama nakibagay Sa kalye naranasan ang kauna-unahang tagay Para lamang sa kaibigan Nagkaroon ka ng kaaway. Is oras ng gabi, sinusundo na ni nanay Nakatambay, kasama ng mga tropa mong istambay Kwentuhan magdamag sa walang kakwenta-kwentang bagay Sa lansangan makikita mo kung sino ba ang tunay May mahirap, may mayaman, may walang kwenta ang buhay Hindi naman, jam, tayo sa lansangan Magsasayawan sa daan, naman na kami ang nakasalang Sa tunog ng reggae music, kami ba? Bibigay namin ang gusto mo basta magtiwala sa 🎵🎵 Sapagat ngayong gabi, walang magpapagodaan sa may tabi 🎵 Pasangan tayo'y magkakatabi Iisa ang himig Iisa ang sayaw Hindi ka'y mapapaibig Sa aming galaw Dito sa lansangan kami ay matatanaw At maririnig ah Sa iskinita, kalsada Iyon ang makikita Mga babae na nag-iiksian Ang mga palda Sumama ka, halika na kayo ay dadali namin sa mundo ng ligay Mga boss, kamusta? Ano na ba ang balita? Ito at nagsasaya, wala na kami Mga tropa, kamusta? Ano na ba ang balita? Sa ligay ay lumulutang na kami lansangan Dito sa lansangan Nandito sa lansangan Dito sa lansangan Dito sa lansangan